Miss Cory Vidanes, one of the bosses, na alarma na din, naglabas ng pahayag sa issue ng dalawang fandom. Kung hindi kasi naaaksyonan, uulit-ulitin lang ito. Kaya naman sabay-sabay palang kinausap ng tatlong boss. Sina Direk Lauren, Carlo Katigbak, at itong si Miss Cory. Alam niyo naman kung gaano nila kamahal ang isang Kim Chiu. Lahat ng mga achievements ay proud na proud ang mga bosses. Maganda din kasi ang naiambag ng actress sa Kapamilya Network na nakapagbigay din ng award, kaya ingat na ingat sila rito. Kaya nga noong Chinese New Year din, halos lahat ng boss ay naroon. Ganon sila ka-proud sa alaga nila, na very generous at humble. Para kasing isang company yan. Kung maganda ang iyong pinapakita, maganda din ang balik sa'yo. Yung issue naman ni Janine Gutierrez, kahit sinong boss, mababahala sa ganong attitude. At pilit pa rin kini-question ang bagong katandem ni Paulo Avelino. Ito nga ang ilang komento. Dapat kay Paulo siya mag-react, huwag kay Kimi. Kasalanan ba ni Kimi na naging successful o matagumpay ang tandem nila ni Paulo? Aminin na natin na talagang malakas ang chemistry ni Kim at Pao. Siyempre, kung ako naman si Paulo, alam mo na click yung tambalan ninyo at for the work purpose, itutuloy-tuloy mo kasi mainit talaga ang tandem nila at maraming fans and supporters locally and abroad na gustong-gusto ang tandem nila. Kayo ba ay sang-ayon din?